Okay mga ka-eme, we're back. Papunta tayo sa Cordova. Ngayon lang ulit kami babalik dahil nag-open sila ng Saturday dahil wala na silang pakarne or meat supplies ng Sunday. So, ginawa nilang Saturday pero once a month. Once a month lang siya. And
Dito lang tayo. Dito kami dapat, kuya, eh. Kasi
tingnan natin kung ano meron kasi it's been a month since huling punta namin dito. Kaya na-miss namin ang Cordova. Let's see and let's go. Okay, so wala tayong pag-asa dito sa Cordova. Mukhang hindi siya ikakaganda ng buhay
Wala nga rin yung security ano di eh. Yung
Ang daming tao, sobrang daming tao. 1 hour ahead kami pero wala na. Ang dami ng pila. Kasi nga once a month na lang siya nagbibigay ng full supplies, damit, karne, groceries, and all. Kaya ganyan siya. Dinudumog na siya ng tao dahil hindi na siya every week kagaya dati. So pupunta kami ng Daisy and Sunshine. Doon na lang kami magkokolekta tsaka sa St.
Sana meron sa St. Anne na
So, see you and let's see. Sana. Pero sure naman may aabutan tayo sa Berkshire kasi kami-kami lang dun. Okay, see ya.
Okay, mga ka-eme, so nandito na tayo sa Berkshire, sa Sunshine, Daisy and Sunshine Bus, and naghihintay kami ng pila namin dahil late na kami dumating dahil from Cordova, tumakbo kami rito, so nasa huli na kami and nadagdagan pa ng iba pang grupo na mga bago, kaya marami na rin siyang dinudumog na rin siya. So nag-iisip na rin kaming lumipat sa iba. So eto na nga, nagpi-pick up na kami, malapit na yung pila namin and kukuha lang kami dyan sa loob ng bus. Kagaya ng mga nauna kong vlog, makikita nyo rin tong Berkshire pantry namin dahil lagi regular kami dito every second and third of the Saturday of the month. And ganyan lang yung ginagawa namin, kukuha, tapos pagkakuha namin ng goods, ibibigay namin doon sa baba para ilalagay nila sa paper bag and ibabalik nila sa inyo na nasa paper bag na at you're good to go. Pwede nyo nang kunin at iuwi yung mga nakolekta nyo. So ayan kami ni Ian, nagkakamada kami ng mga nakuha namin and ina-assist din kami ng mga custodian ng or volunteers. So ayan yung pila, may mga naiwan pa kaming mga nakapila and tapos na kami. So babalikan na namin yung sasakyan na iniwan namin dun sa talyer kay Mr. Al kasi regular namin siyang taga-ayos ng sasakyan or taga-check.
So, yun lang ang mga ganap namin dyan sa Daisy and Sunshine Bus. And as usual, uuwi na kami at dadaan kami sa St. Anne para mag-pick up din ng loot bag na kinukolekta lang namin or dinadaanan lang namin kasi naka-prepare na siya. So, that's all for today, and mamaya pag-uwi ipapakita namin kung ano yung mga nakolekta namin sa bus. So, ayan si Dale, nakapila rin siya. Siya yung huli sa grupo na nakapila. So, yun lang. Alis na kami.
Okay, mga ka-eme. So, magsisimula tayo mag-hauling dito sa ating Daisy and Sunshine. So diaper para kay Elon. And brown rice. Meron sila, ito, yung sprout. Tsaka, ito. Favorite namin to kasi nilalagyan ko lang yan ng salad dressings. And ito naman, <clears throat> stir fry lang. Mabilis lang lutuin. Mozzarella. Panglagay sa mga omelette or pizza. Dahil marami rin kaming sausage. So, ito yung masarap na parang jackpot dahil salmon. Mahal kasi yung salmon dito. And we have egg, eme-eme. Hindi ko alam kung ano to. Parang, hindi ko alam kung, parang pot pie na hindi ko sure. Dahil hindi ko siya kilala. And we have this again. Wala sila masyado actually ngayon. Organic soy sauce, sparkling water, and what else? Macaroni. Ito yung mga easy cook macaroni. Meron din si Ian nakuhang Brussels sprout. And hindi siya ganun karami today, this Saturday. Hopefully next Saturday. Okay, last Saturday marami eh. So, meron silang toothpaste. Ito yung sa St. Anne. Mashed potato yung pinili ko kasi papipiliin ka nila kung beans or mashed potato. We have flakes. Dalawa yan kasi meron din si Ian. So, dalawang flakes, cereal, and ito, cranberries, dried cranberries. Masarap to sa mga muffins, pancakes, banana bread, pag gumagawa akong banana bread. And pasta, mashed potatoes, tsaka mga delata. Maraming delata kasi ang dami niyan. Hindi ko na iisa-isahin. So, ayan yung mga usually, ito ang mga ginagamit ko pag gumagawa ako ng stir vegetables and mga soup. Tomato sauce, pang menudo, pang kung ano-ano. O, beans pa rin. Actually, ginagamit ko siya, yung mga yan. Hindi, I mean, So, yan. Pang mga sauces. So, yun. Yun ang nakuha natin. And then, nag-sign up tayo. Next week natin babalikan. Nag-sign up tayo sa Believing Church. So, yan yung mga nakuha natin today. Oh, marami na rin. Sulit na rin ang lakad. And bumili pa naman ako ng bigas. Kakabili ko lang yung brown rice. Kasi minsan wala eh. So, ngayon lang ulit sila nagka-brown rice. Meron na ulit tayo. Baka matagalan na ulit tayong bumili. That's all for today. See you and thank you for watching. Bye!